Hello vlog! Welcome to my guys! So for today's video, kay grabe man jud pagkainit sa mundo. Ay, so mo nang nakahuna-huna ko og pangutang kay palautang man kay tang dako. Ayaw pag nilimpyo ha kay kahibalo ko nga palautang pud ka, o di ba? Unya, ako na nang gikuan din ha ang kape sa tasa kay ako na siyang butangan og init tubig gamay ra pod no kay og ako ang daghanon unya butangan pag ice perte ng pagkalamia. Mm, unsa kay lasa no og matabang na. Unya din ha, nahuman naman ako og huwad ang kape sa tasa aw. Ako ana dayon ang kuha na og kutsara kay ako man og ukay-ukayon inig human og butang og init tubig no. Na una pod ko no og ako ang todo mo ako kutaw-kutaw, di ba? Nahuman na na nako og butang og init tubig. Tapos ako ana na siyang gimikos-mikos. Syempre. Unya pagkahuman ana kay ako ana dayon na siyang butangan og ice. Unya ay hanin ako butangan og ice. Ako sa nang ipokpok sa kong ulo aw di ay, ay kay di pa man ni tantong gahi pod ang ako ang ulo basig mao ni una mapulpog. Charot lang dito nako sa bongbong gi kuan ay gibokbok. Mm. Gikuha nako ng pitsil kay ang sobra sa ako ang ibutang diri ang ah, ice. Ako pag ibutang sa pitsil kay humulan og tubig. So ana na lang jud no. Unya dinha kay ako ana siya gihapak-hapak dinha sa kuan tapos ang cellphone hapit matumba. Unya mao na ang ako ang lula guys nga arang gyud kagwapa mura og ako charot lang. Asa man day ta maliwat nga sa lula man gyud. Oo. Unya ko na na siyang gibutangan dinha tapos nangagda mga ni lula nga mga pilagime. Kay basta lang mga pilang ni unya. Nakakita dahil si Lola nga nag-video ko. Ni ana siya nga, ay nag-video dahil ka. Tapos ning smile dayon siya, o di ba? Mao na ang ako ang Lola nga gwapa. Nagplano dahil na sila nga mangadto sila sa kay mamiling. So tulo na sila kabuok iyahang mga classmate. So siya na lang gihulatan. Nagtimo siya din ha unya wa siya kahuman og kaon. Iyahan nang giputos ang kuan pero adi serta mo inom atong kape. Ato sa ning itang ang ang kamote, o di ba? Gihugasan na dayon sa ako ang igagaw dito sa tabay. So pagkauli niya, ako na padayon ning gi butang sa kalderin, syempre. Unya ang ako ang kalderin din ha kay nakita man na ninyo nga perting pagka kuan na laguma murag inyong lobot charot lang joke lang to. Unya ko na na siyang gitak ang dinha tapos daghan man ni ang kamote nga gihugasan sa ako ang igagaw. Ibili na lang pod ang sobra, di ba? Unya pagkapuno ana ako na na siyang sabuan og isa ka kabo nga tubig kay lisod pod og isa ra ka baso dili malata dili maluto. Uh-uh. Unya, mao ra ni ang amo ang ipaniud to guys kay wa man jud may bugas. Oh, di ba? Oh, kanaan nakita na ninyo. I-judge na ninyo nga perting pagkaituma sa amo ang kaldero og abuhan. Ay na mo pagpatakag putak din ha kay wa mo kahibalo kung sa tinuod nganong naingon ana na. Kay kining amo ang balay. Ang sala og ang abuhan nag-isa ra. Mm, dinha.
Nakita na ninyo nga gitak-ang na na nako unya ako na dayon na siya gitakloban. Unya, ato sa dayon tong biyaan kay ato aning inomon ang ato ang kape nga gi timpla-timpla, o di ba? Ang naong nako di na kay kainom mo na gyud kaayo ko. Oh, grabe na gyud iganga diri. Lami nang ilang niyo sa ibang mundo. Charot lang. Ako na dahil na siyang giinom. Isa ra na siya kayarok. Ay, kay murag gikuangan man gud sa akong gitimpla. May palagi giisa na ko kapitsel. To sa dayon tong balikan ang ato ang gitak-ang kay basin og na nahubsan. So ako na dahil na siyang giukban. Unya gicheck kung grabe na ba niyang bukal-bukal. Wa pa na siya nang liki. So ato sa nang balikan og taklob unya. Wa ray pila ka minuto ako na pod na siyang gibalik gicheck kung nangliki na ba jud. So kay nangliki naman ako anang unahon og kuha kay luto-luto na na siya. Ako ang ipauna og pakaon sa ako ang manghod kay perte na daw niyang gutoma. So pagkahuman din haa, ako na siyang gi haon kay ako lagi tong tanggalon tong mga nangliki na kay ako ang ipakaon sa ako ang manghod. Uh. Unya, pagkahuman ako og habwa ato, ako na pud na siyang gibalik og takang kay syempre na pa may mga gahi. Kaon na, lisod pa og kaono nato ng gahi pa no. Oh, di ba? Ayaw yung kaog gahi. Kana yung humok. So mao naman eh ang ako ang nahaon ako na nang ipakaon sa akong manghod og unsa dai na. Hala.